Natigil ang ilong ng matandang engkantada sa isang piraso ng kahoy sa loob ng 30 taon. Ang buong katawan niya ay namamaga dahil sa kakaibang mga ugat ng puno. May isang mangangaso na dumaan at ginamit ang kanyang palakol para iligtas siya. Pagkaraan ng kalahating araw na pagpupumilit, sa wakas ay naputol din ang kahoy. Matapos makalaya, ang matandang engkantada ay nakaramdam ng labis na ginhawa. Kumuha ang mangangaso ng isang itlog ng manok sa kanyang bag. Sa loob ng 30 taon, umaasa siya sa tubig ulan sa kagubatan para mabuhay. Sa wakas, nakakita rin siya ng mabuting tao. Matapos ang masaganang pagkain, tinanong ng matandang mangkukulam ang mangangaso kung bakit ito pumasok sa kagubatan. Sinabi ng mangangaso na hinahanap niya ang nawawalang prinsesa. At kagabi pa niya nakita ang prinsesa na dinukot ng isang. Ngunit isang halimaw na may matigas na balat, kaya't hindi siya makalapit. Tanging ang mahikat espada sa itim na lawa lamang ang makakatusok sa puso nito. Bilang pasasalamat sa mangangaso sa pagliligtas sa kanya, binigyan siya ng matandang mangkukulam ng isang mapa. Binuksan niya ito ngunit wala siyang nakita. Akala ko'y nagbibiro lang ang matandang ito sa akin. Hindi ko alam na mapa ito ng kayamanan na inaaktibo sa pamamagitan ng boses. Kailangan ko lang sabihin kung saan ako pupunta at ipapakita kaagad ang eksaktong lokasyon. Kinuha ng mangangaso ang mapa ng kayamanan at nagtungo upang hanapin ang prinsesa. Di nagtagal, natagpuan niya ang mga yapak ng higante. Nang mga oras na yon, ang prinsesa ay nakakulong na ng higanteng halimaw sa yungib. Araw-araw ay binibigyan siya ng hilaw na karne. Natatakot at nanginginig ang prinsesa. Isa sa mga daliri nito ay mas malaki pa sa ulo niya. Isang higanteng nilalang ang gustong pakasalan siya para mapanatili ang kanilang lahi na nagmula pa sa mga Diyos. Ang babae, na nagugutom na sa loob ng 3 araw, ay hindi na nakatiis pa. Kusa niyang pinulot ang bulok na karne at kinain ito. Pagkatapos kumain, natulog siya sa isang tambak ng dayami. Sinamantala ng higante ang pagkakataon at inilapit ang malaking daliri nito. Ngunit hindi inaasahan, sinaksak ng babae ang daliri nito ng isang piraso ng buto. Sa galit, binitin siya ng higante ng patiwari. Para mabuhay, ang prinsesa ay napilitang pumayag na pakasalan ito. Nang marinig iyon, ang halimaw ay hindi na bumalik sa kanya. Sa kabilang panig, may dalawang taong nagpuputol ng kahoy na nakakita ng isang gintong mansanas sa kagubatan. Mula sa malayo ay naamoy na nila ang napakasarap nitong amoy. Hindi nila napigilan at kinain ito. Agad-agad, nakaramdam sila ng kakaibang kasiyahan. Sa kanilang buong buhay, hindi pa sila nakakain ng ganoong kasarap na mansanas. Sa isang iglap, kinain nila ang buong mansanas. Habang kumakain, biglang sumulpot ang tatlong napakagandang babae. Para silang mga anghel na bumaba sa lupa, ang gaganda. At matagal na rin silang hindi nakakaranas ng lalaki. Kaya naman ang dalawang lalaking ito ay naging parang isa na binhi sa mga puso nila. Magkahawak kamay silang tumakbo papunta sa kagubatan. Akala nila'y swerte sila. Pagdating sa yungib, may napansin silang kakaiba. Ito pala ang yungib ng mga gagamba sa alamat. Dahil dito, nagduda ang dalawa. Kumuha ang mga diwata mula sa kanilang supot ng isang gintong mansanas at ipinasok ito sa bibig ng dalawa.
Pagkatapos nilang kainin, nakaramdam sila ng matinding kasiyahan. Pagkatapos ay dinala siya ng tatlong babae sa yungib. Nakarating din doon ang mga ngaso gamit ang mapa. Nakakita siya ng kalahating mansanas sa lupa, pinulot niya ito at kinain. Pagkatapos niyang kainin, nakaramdam din siya ng matinding kasiyahan. Para siyang nasa langit. Parang ang lahat ng bagay ay naging maganda, perpekto. Pagpasok niya, ang dalawang nagpuputol ng kahoy ay nagsimulang magsalo-salo na sa masasarap na pagkain. Kasama na roon ang pag-anyaya sa kanya na sumapi sa piging. Ang mesa ay puno ng mga prutas, napakasarap at marami. Ang dalawang nagpuputol ng kahoy ay masayang kumakain at umiinom. Patuloy na sinusubuan ng mga babae ang mga ito. Para bang natatakot silang hindi sila makakain ng sapat, na baka mawalan sila ng lakas. Bigla na lang, may napansin ang mga ngaso na kakaiba sa mga strawberry na yon. Parang may nakita akong maraming insekto na nagkukumpulan. Pero kinuha pa rin niya ito at isinubo. Isang babae ang tila nakakita sa mga ngaso na nakasimangot. Mabilis na kumuha ng isang gintong mansanas at ibinigay sa kanya. Biglang natauhan ang mga ngaso. Lumalabas na ang mga gintong mansanas na ito ang dahilan ng pagkahilo niya. Tuwing nahihilo sila, binibigyan sila ng mga diwata ng mansanas. Kunwari kinuha ito ng mga ngaso at kinagatan. Tapos ay hanapin ang pagkakataon para maihulog ito sa lupa. Maya-maya, nakita nga niya ang mga bagay na nasa mapa. Ang mga masasarap na pagkain noon ay puno na ngayon ng mga uod. Ang tatlong diwata, mga mangkukulam pala. Agad na nakaramdam ng pagduwal ang mga ngaso. Samantalang ang dalawa naman ay patuloy sa pagkain. Inilapat na ng mangkukulam ang kanyang itim na paa sa kanilang mga balikat. Dali-dali siyang nagpaalala sa dalawa. Sinunggaban ng matabang lalaki ang malaking daga at akmang isusubo. Mabuti na lang at may nakakita, isang mangangaso. Pinayuhan niya itong ilaan na lang sa hapunan. Pagkatapos ay humanap siya ng mga kahoy at hinila sila sa isang sulok. Ginising niya sila gamit ang isang sampal. Ang magandang dalaga ay biglang naging matandang babae. Sumigaw ang tatlo at tumakbo palayo. Sinubukan silang pigilan ng mga mahilig sa tatlo sa harapan. Ang mga lalaking ito, matitipunot mahirap turuan, pero tiyak na masarap. Pagkaraan ng mahabang pagtakbo, nakakita rin sila ng liwanag. Sumigaw ang mga halimaw at hindi na nila makontrol ang pagsara ng yungib. Sa huling sandali, nakalabas din silang tatlo. Pagkatapos, nagpakapatiran silang tatlo. Sama-sama nilang ililigtas ang prinsesa. Pagkaraan ng maraming araw na paglalakbay, habang tumatawid sa isang bangin, may nakita silang isang tuluyan. Kaya umupo sila at nag-order ng inihaw na karne ng tupa. Narinig ng duke sa katabing mesa ang usapan nilang tatlo. Kinuha niya ang kanyang supot ng ginto at nais bilhin ang mapa ng yungib na hawak ng mga ngaso. Ngunit tumanggi ito. Dahil sa galit, ninakawan sila ng duke. Pagkatapos ng kaunting pag-uusap, ang tatlo ay nakawala sa tuluyan ng maayos. Ngunit patuloy pa rin silang hinahabol ng duke at ng kanyang mga tauhan. Isang bangin ang nasa harapan nila. Wala nang ibang mapupuntahan, wala nang ibang nagawa ang tatlo kundi ang sumugal at tumalon. Swerte nilang nakaligtas ulit. Pagkatapos ay sinundan nila ang mapa patungo sa talon. Bumaba ang mga ngaso sa tubig para maghanap. Ngunit hindi niya alam na may mga halimaw sa tubig na nakamasid sa kanya. Hindi napansin ng mga ngaso ang anumang kakaiba.
At nakakita nga siya ng isang gintong espada sa ilalim ng lawa. Nang susunduin na niya ang espada, biglang sumulpot ang halimaw sa tubig. Natakot ang mga ngaso dahil sa isang laban. Buti na lang at nakuha niya ang espada. At pinatay ang lahat ng mga nilalang sa dagat. Nang makarating ka sa pampang, kinuha niya ang espada. Isang simpleng paghampas lang, ang puno ay naputol na. Tunay ngang isang makapangyarihang espada. Ang dalawang taong walang malay ay nakita ng duke. Ninakaw din nila ang mapa. Nagpanggap na isang higanteng palaka ang mga ngaso para iligtas sila. Sa huli, natuklasan din siya ng duke. Lahat ay napunta sa kamay ng duke. Mabilis niyang natagpuan ang lokasyon kung saan nakakulong ang prinsesa. Akala niya'y magiging manugang na siya agad. Ngunit nakatakas ang matabang lalaki. At sinabi sa prinsesa ang pagnanakaw ng mapa at espada ng duke. Labis na nagalit ang prinsesa nang marinig iyon. Nakuha ni Ney ang malaking buto at nawalan ng malay si Duke. Pagkatapos, nagsilapitan din ang iba sa yungib ng higanteng halimaw na ito. Agad na nakilala ng prinsesa ang kanyang tadhana. Habang naghahanda na silang umalis, hinarang sila ng higanteng halimaw. Ang malaking buntot nito ay paulit-ulit na umiikot. Sabay-sabay silang tumalon at umiwas. Nang makita nitong ninakaw ang nobya, sumigaw ito, at dali-daling humabol. Mabilis na hinugot ng mga ngaso ang kanyang espada at humanda sa pakikipaglaban. Ngunit sa harap nito, para siyang isang maliit na langgam lamang. Isang sampal nito ang nagpadala sa kanya at lumipad ng ilang metro. Ang espada ay nahulog sa bangin. Samantala, ang halimaw ay handa ng patayin silang lahat. Ang prinsesa ay tumayo muli at nagmakaawa para sa awa nito. Ngunit, ang higanteng halimaw ay lalong nagalit. Dali-daling kinuha ng mga ngaso ang isang sinaunang salamin mula sa kanyang bag. Sinag ng araw ang tumama sa kanya. Agad siyang nasunog at naging uling. Sa huli, dinala ng tatlo ang prinsesa pabalik sa palasyo. Nag-alinlangan ang hari nang makita ang mga lalaking ito. Plano niyang palayasin sila gamit ang mga gintong barya. Ngunit ang mga ngaso ay wala sa balak na maging prinsipe. Iniligtas niya ang prinsesa para lang kumita at maayos ang kanyang bahay. Nang marinig ito, nakahinga ng maluwag ang hari. Umuwi na ang mga ngaso at binigay ang gintong pera sa kanyang ama. Ngayon, sa wakas, may pera na sila para makapagpatayo ng bagong bahay. Pero hindi nila alam na may isang malaking sorpresa pa pala ang naghihintay. Dumating ang magandang prinsesa at nais siyang maging asawa ng mga ngaso. Samantala, ang duko naman ay naglakad-lakad at nakasalubong ang tatlong matandang mangkukulam sa kagubatan. At nagalit ang mukha ng mga ito dahil sa pangit na anyo niya. Hindi nagalit ang mga mangkukulam. Ngunit sinadya nilang ipakita sa kanya ang daan pauwi. Kaya naman, naligaw ulit siya sa mga makamandag na babae. Nakakuha rin siya ng gintong mansanas. Pagkatapos, nakakita siya ng mga ligaw na diwata na uhaw sa pag-ibig. Simula noon, sinimulan na niyang tamasahin ang buhay sa paraisong iyon.